Buenos dias, damas y caballeros. No, no retreat, no surrender pa rin ito si uh, uh, Justice Secretary Boying Remulla sa paghahabol niya dito sa pwesto sa Office of the Ombudsman.
Buenos dias, damas y caballeros.
Ha? Uh, at uh, sinasabi niya ngayon, amid reports na siya pati yung uh, bata ni uh, Atong Ang na board uh, uh, chairman of the board, inappoint ni President Bongbong Marcos na chairman of the board ng P C S O, yung si former Judge Reyes. So amid the report na si Remulla at si P C S O Chair Reyes ay natanggal na sa lista ng mga ng mga tao kinokonsidera ng um, Judicial and Bar Council. Ito yung uh, judicial body na made up of uh, Supreme Court justices, at ito yung ito yung nire-review yung mga applicants pa na gusto magi or mga recommended individuals gusto maging next ombudsman. Very crucial ito kasi ito yung anti-graft body natin. Nakita natin nung time nito na, na nung reporter ako sa Philippine Daily, Daily Inquirer at naging uh, presidente si si uh, Benigno Aquino the third at ang uh, ang ombudsman ay si Simeon uh, Simeon uh, Marcelo. Ha, napakalinis nung tao na yun. Ang daming, ang daming mga officials, ha, ng D P W H, ang daming officials ng Bureau of Customs, ang daming officials ng uh, ng uh, Bureau of uh, Immigration na may mga, naalala nyo yung time na yun, pinakita pa yung mga bahay <laughs> ng mga ng mga kwan sa T V, plinash pa sa A B S C B N, sa, sa Magandang Gabi Bayan, yung mga bahay ng kwan, ng mga ng mga uh, ng mga uh, corrupt, ha, corrupt sa sa time, ha, na, na yung mga nangurakot, ha, sa previous administration. At ang dami, ang dami na kulong at kasama pa nag uh, team up pa si Ombudsman Simeon Marcelo, pati si B I R Commissioner Kim Henares. Ang daming mga negosyante na kasuhan. Mga big time negosyante kinasuhan ng one hundred fifty, two hundred, one billion. Kasama na si Lucio Tan, three billion tax evasion cases. Yun lang, nung dumating sa time ni Duterte, na-cleared lahat. My goodness. Pero ang dami. So, malaking, malaking bagay rin talaga kung ang ombudsman ay ginagawa ng trabaho niya. Yun lang. Yung, yung na-appoint na ni Duterte si, si, uh, si Simeon Martires, <laughs> wala na, wala na. Ah, wala nang nakasuhan. <laughs> Kung magnakaw ng ordinaryong tao ng sardinas, kinakasuhan, kinukulong. Pero kung yung mga nagnanakaw ng millions, wala. <laughs> So very important talaga yung posisyon ng uh, ng ng uh, uh, Office of the Ombudsman, at nadagdagan pa ng function ng Office of the Ombudsman ngayon. Kasi uh, ngayon ang Ombudsman ay uh, well, kung bata ito, loyal ito kay President uh, Bongbong Marcos, pwede rin siya mag-initiate ng ng investigasyon. Hindi siya pwede mag-file ng kaso sa impeachable official, pero pwede siya gumawa ng investigasyon para tulungan ang sino man magpa-file ng impeachment complaint. So alam naman natin, in this case, ha, malaking tulong ng Office of the Ombudsman, yung galing ng mga investigador ng Office of the Ombudsman para imbestigahan si Sara. Ah, take note, ha, limited lang sila sa impeachable officials like Sara Duterte, like the President, like, like the justices of the Supreme Court, like the Ombudsman. Uh, pwede lang ang mga yan ma-impeach. So hindi rin yan pwede kasuhan ng plunder ng ombudsman. Kasi hindi pwede uh, exempted yan sa mga criminal cases. They can only be re- removed through impeachment. Kung natanggal na sila sa impeachment at pribadong individual na sila, saka pa sila pwede kasuhan ng plunder. Pero ang ombudsman pwede imbestigahan. Pwede imbestigahan at i-submit yung investigation. Let's say sa sa House. Pwede nila, oh, ito, itong investigation namin kay Sara. Ito, ito mga hindi nyo pa nakita, mga pagnanakaw na ito. Isama nyo ito sa article of impeachment. Hanggang dyan, ganyan lang ang role ng, uh, ng uh, ombudsman. Kaya siguro itong si um, si Boying Remulla. Malay natin, dalawa lang yan. Either magiging attack dog siya kung si President Bongbong Marcos ay talagang uh, humahabol pa rin kay Sara. Pero kung siyempre, kung hindi na, wala na. Uh, so, in this case, baka naman, baka naman, ibabalik pa rin si Boying Remulla sa mga contenders dyan sa, sa ombudsman post na yan. Kaya sabi ni Boying Remulla, kahit uh, may mga balita na naalis na siya sa lista, ha, no retreat, no surrender pa rin siya. Kasi sa tingin niya, ha, ka- kailangan talaga siya maging ombudsman. Napaka-powerful na official ito. Kasi lahat ng government official pwede niya imbestigahan. Ha? So, lalo na yung mga, yung mga katiwalian ngayon. Tingnan nyo itong si, si Martires. Ha? Tinedepensahan lang si Duterte, pero yung ginawa ni Arnel Ignacio na katiwalian na during the Marcos administration twenty twenty-three, nagbenta ng lupa ng one point four billion as C O A administrator, as, as appointee ni President Bongbong Marcos, nagnakaw ng one point four billion. Ang nakadiscover yun yung, yung P O E A, ay yung Migrant Affairs, yung Migrant Affairs head. Eh dapat yun ang trabaho ng C O A eh. Yun ang trabaho ng C O A. Under Martires, ang nangyari, kuha ng kuha lang sila ng pera sa mga, sa mga corrupt. O sige, imbestigahan ka namin, magbigay ka ng five million. Otherwise, kakasuhan ka namin sa ombudsman. Ganon lang siguro ginagawa noon. Ha, <laughs> ganon lang. Kasi ang tinatawag, in-extort lang nila. So, so, ah, uh, yun rin nangyari yung, yung, ah, uh, yun rin ininvest ng G S I S ng mga Marcos appointees, yung si G S I S President Vic Veloso, na inappoint pa naman ni President Bongbong Marcos, nag-invest rin ng one billion sa e-sabong, pagkatapos nawala ang pera ng gobyerno. Ang naka-expose din si Risa Hontiveros. So wala. Pati yung Pharmally, pati yung uh, eighty billion Pharmally, yung six point four billion uh, computer scam, lahat Senado ang na-expose eh. Hindi nga si Samuel Martires. Pero isipin nyo na lang, kung ang ombudsman ay kasing galing ng ombudsman ni President uh, Benigno Aquino the third, ni Pinoy, na si Simeon Marcelo, na naging kaibigan ko rin. Ha? Kasi very close ako doon nung reporter ako. At parati ako nangingis-scoop yung mga kinakasuhan ng mga, mga go-, taga-gobyerno. Ako una nagbabalita sa Inquirer.
Kung meron tayo ombudsman ganon, si Simeon Irma Ignacio at saka si Kim Henares na isa rin sa mga applicant for the post of ombudsman, linggo-linggo merong pinapailan na kaso ng mga tax evaders. Tatlong tax evaders kada linggo. Ha, ang ombudsman ganun rin, linggo-linggo. Never na naulit yun ulit. Linggo-linggo may kinakasuhan. Ganun dapat. Kay Simeon Marce, Ombudsman Simeon Marcelo at uh, Kim Henares, muntik na naubos yung gobyerno. <laughs> Muntik na, muntik na naubos yung mga tao sa taga-gobyerno. Yun lang, yung iba mga kaso ng mga korap na na-dismiss nung time ni Duterte. At yung mga mga taga D P W H na natatanggal, nakapasok pa sa nakapasok pa sa pwesto bilang uh, congressman na ngayon. <laughs> Ay, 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 ang buhay talaga, yung tang Duterte talaga, iniwan talaga tayo ng kwan, ng uh, ka, kwan, kababalaghan, ha? So, uh, sabi ni Risa Jane Ayaw, dilaw ka talaga, bossing. Hindi po ako bilaw, dilaw. Risa Jane Ayaw. Ayaw lang ako sa magnanakaw. Ayaw lang ako sa magnanakaw, Risa Jane. Kung ikaw sumasamba ka sa pagnanakaw, yung sumasamba sa magnanakaw, magnanakaw rin. Hindi, hindi ako makadilaw. Makabayan ako. Tingnan mo, bandera. Ako lang ata ang vlogger na may bandera ng Pilipinas. Mahal ko lang Pilipinas. Siguro ikaw, Risa Jane, mayaman ka. Hindi ka naawa sa mga tao walang trabaho, walang medisina. Ako naawa ako. Nag-invest ako sa Zamboanga City. Kaya pinopromote ko yan, Easy Drugstore, Torque's Pizza. Dahil tayo, pwede tayo dito, kwento, kwento, wento, wento lang si vlog. Kasama ng ibang vlogger, wento, wento lang. Pero yung, tanungin ko kayo, yung mga idol nyo na vlogger, tuwing nagba-vlog sila, nakakatrabaho ba yung kapwa natin? Nakakakain ba yung kapwa natin? Ako, hindi lang ako kwento. Kaya pinopromote ko yan na mga, na mga business establishment sa four-story ko building or three, three buildings ko sa Zamboanga para makapagtrabaho, thirty katao doon, nakakapagtrabaho, nakakakain, nakakabili ng pagkain, nakakabili ng medisina, dahil yan ang gusto ko gawin. Gusto ko tulungan ang tao magkaroon ng trabaho.
Yung foundation ko, Cristiano Islam Peace Library, nandyan sa Zamboanga ngayon, nagdala ng one hundred youth leaders from all over the country. Nandyan sa Astoria Hotel sa Zamboanga. Dahil nandyan sila, marami lugar bibisitahin nila ngayon, mga tourist spots, ma- maglalago ang negosyo sa Zamboanga. Lalago. Meron ako one thousand plus scholars na napaaral na. Kaya hindi ako maka, maka, hindi ako makadilaw, hindi ako maka ano paman, hindi ako maka-Pinoy. Ako lang kung sinong tao, tulad yung kaibigan ko, si Marce, si Simeon Marcelo, galit sa magnanakaw, kaibigan ko. Si Kim Henares, galit sa magnanakaw, kaibigan ko. Ako yun. Ewan ko kayo, kung kayo, mahal nyo yung magnanakaw at gusto nyo sabihin sa anak, sa anak nyo, anak, mahalin mo ang magnanakaw kasi magnanakaw tayo, anak. Ikaw yun. Ako hindi. Yung anak, yung ako, nagtayo ako ng two oh one ng foundation, Cristiano Islam Peace Library. Nagpaaral kami ng one thousand scholar, nagtayo kami ng limang library all over the country. Nung, nung nineteen, nung hindi pa uso yung computer, nag-provide kami ng free computer sa mga libraries na yun. Free computer. Kami lang gumawa nun sa buong Pilipinas, pribadong sektor, walang tulong sa DepEd. Ginawa namin yun. Malalaki pa yung mga computer. Kasi paano ba naman? Sa eskwelahan ko sa Zamboanga, alam nyo paano nag-aaral yung mga bata ng computer? Sa sarili kong eskwelahan, public school, Manikaan Elementary School, ang ginagawa ng teacher, pa, magpapadala ng mga karton sa school, isulat nila yung mga keyboard sa karton, pagkatapos karton rin yung kwan, yung, yung screen, ganon, mag-type sila. Kunwari, oh, mag-aral kayo ng computer. Mag-aral kayo para paano yung computer, karton. Kaya nagtayo ako ng library doon. So, ganyan ako. Ha? Kung ano man pera ko yun, pinag, pina, pinatayo ko ng, tat, ng limang computer sa buong Pilipinas. Ah, limang libraries. Kaya nasasayang ako ang pera ng gobyerno ninanakawan at ina-appoint ng mga ombudsman na hindi humahabol sa magnanakaw. Isipin mo lang yung nagawa ko, ha? Sa milyon-milyon lang. Isipin mo kung hundreds of millions na save natin sa mga magnanakaw. Ha? Isipin mo na lang yung billions, yung one hundred, one hundred forty-two point seven billion di Trillanes. Ilan bata ang nakatulong rin? Ilang computer nakabili nun?
Kaya hindi ako, hindi ako kwan. Kung sino man sa gobyerno, ha? Kung sino man sa gobyerno ang galit sa magnanakaw, sadly ngayon wala ako nakikita. After three years lang si Marcos nagalit sa nagalit sa mga magnanakaw. Ibig sabihin, ano nangyari sa twenty twenty-three insertions? Ano nangyari sa twenty twenty-four insertions? twenty twenty-five insertions lang siya nagalit. So sana noon pa. Sana noon pa. So ganun lang. Gusto ko lang mag... Tingnan nyo, kahit galit kayo kay Pinoy, sabihin nyo galit kayo sa mga sa mga yellow. Pero sino bang sino bang okay, si President President Marcos napakulong na na presidente, napakulong na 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 uh, well, Pastor Apollo Quiboloy at saka pero si Risa Hontiveros yung nasimulan. Napatatanggal yung Pogo, si Risa Hontiveros nasimulan. Pero na, na may nakulong ba ng senator? Nagawa yun sa Ma- Pinoy administration. Tatlo at isang presidente. So di ba gusto nyo makakulong ng senador? Happy ba kayo doon sa nineteen senator? Hindi ba gusto nyo makulong isa doon? Dalawa, tatlo? Yan naman ang gusto natin eh. So hindi yan, hindi yan, hindi yan makadilaw tayo, maka-red tayo, maka, maka-green tayo, tayo, bayan lang. Bayan lang, pare, maging pareho tayo sa mga Hapon, Malaysians, Indonesians, Thais, Europeans, mga British. Loyal lang sila sa Pilipinas. Hindi sa politiko, hindi sa partido. Pilipinas lang. Pilipinas lang. Kaya importante talaga. <laughs> Balik tayo, balik tayo sa kay uh, kay <laughs> balik tayo kay Kwan, kay uh, kay <laughs> naligaw. <laughs> Okay lang. Uh, okay lang kasi gan ganoon naman talaga ang kalo, nasa looban ko na gusto ko na rin uh, sabihin yun, ganon. Kasi napipikon pa rin ako kung sin, kung meron man tao na mini-misjudge tayo na na binabanata rin natin si Cory, sabi rin natin makurap rin naman yung gobyerno niya, may kamag-anak incorporated. Pero at least siya mismo hindi. So, ganon. Okay. So sabi ni Remulla, ha, I'm not giving up on my application. <laughs> So hindi pa daw siya, tuloy pa daw, tuloy ang laban, ha?
Siguro kumpiyansa siya na si Duterte ay uh, ah, si President Marcos, ha, will uh, move heaven and earth para siya pa rin ang gawin ombudsman, ha? At uh, sabi niya, yun daw sinasabi na kasi ang mga balita noon natanggal siya dahil nga kinasuhan siya ni ni, ni Imee Marcos dito sa dito sa sa pag-aresto kay Duterte. Kinasuhan siya diyan sa ombudsman. Eh sabi naman niya, hindi pa naman talaga final yung kaso na yan. At sa tingin niya, i-dismiss yan. Baka ma-dismiss naman. Kasi ngayon, may acting ombudsman lang dyan. Acting ombudsman, yung deputy ombudsman noon. Pero acting lang yan, in-appoint ni President Marcos. Kaya sabi ni Remulla, I trust that they will do what is right considering the ombudsman case is ripe for dismissal given the pending case at the Supreme Court on the same matter. So sabi niya, uh, nakikita niya ma-dismiss yung kaso niya kung itong ground na ginamit para tanggalin siya sa among uh, among the possible ombudsman na kinoconsider ng Judicial and Bar Council. So tingnan natin. Tingnan natin. So one pa ha, no retreat no surrender pa si uh, sa no retreat no surrender pa si Boying Remulla. Pero balik tayo sa issue ng pagtulong sa bayan. So yun lang, yun lang. Uh, pasensya na, magagalit na naman yung iba dito, sasabihin naman, o oh, sige, pinagyabang mo na naman yung tatlong building mo sa Zamboanga. So hindi hindi yun ti, ala, sa totoo lang sabihin ko sa inyo, meron meron pa ako lupa dito sa Quezon City, commercial area sa likod ng ng Pure Gold mismo, sa likod ng Pure Gold at Jollibee. Pwede pa ako magtayo ng building dyan or dito sa Baras Rizal, may lupa pa ako dyan. Pero tinayo ko sa Zamboanga dahil mas mahirap ang tao doon. Ha? Alam nyo ba doon na yung mga empleyado ko ayaw tanggapin ng sweldo every fifteen days, gusto nila arawan? Kasi ganun sila kahirap. Wala silang savings. Sabi nila, sir, kung hindi ka magbayad arawan, magugutom ang pamilya namin. So kumbaga yan sinasabi natin, yung hand-to-mouth existence lang talaga. Kaya nakikita nyo yan mga yan, kasi kahit nga, kahit uh, sabihin natin sa Ingles, I can speak until my blue, my dark eyes turn blue or maging green eyes ang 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 kwan ko, ang ang eyes ko, maging green ang eyes ko. Pero nyaw-nyaw lang tayo dito eh. Ang real, real tulong talaga ni V A D, hindi si Kiyaw-Kiyaw. Ha? At walang ibang vlogger gumagawa niyan. Ito ang tunay na tulong ko. Nakakabigay ako ng trabaho at negosyo sa tao.
Kasi kahit anong kiyaw-kiyaw natin dito, hindi pa rin makakain, hindi pa rin makakabili ng medisina, hindi pa rin mapapadala sa eskwelahan ang mga mahirap ko na kababayan sa Zamboanga, lalo na sa barangay ko sa Zamboanga City. Kasi lumaki ka ako dyan. Ha? Nasa shock ako na kung ano mang hirap nila noon, ganon pa rin ang hirap nila ngayon. That's why tinayo ko yan, East Zamboanga Business and Events Place. Hindi ako na kumikita dyan. Hindi, sa, sa, dami, sa oras ko, talo pa nga ako. Talo pa ako sa pera ko. Babalik yung pera ko dyan, yung sinasabi natin uh, return of investment in fifty years pa, patay na ako. Yung anak ko na makikinabang yung R O I dyan. Babalik yung investment ko. Kasi kuwan nga yan, nasa, nasa highway nga siya, pero malayo sa syudad. twenty-five, twenty-five kilometers from the city. Kaya wag nyo sabihin na, wag nyo sabihin o isipin na pabor ako sa sino man politiko o sino man political group. Kalimutan na natin yan. Yan ang problema sa Pilipinas, kaya mahirap tayo. Maging loyal lang tayo dito. We should only be loyal to the Philippine Republic, to the motherland. Kasi yung politicians, yung mga political parties, they come and go. They come and go, pero yung bansa natin will remain here. Wala pa tayo, andito na yung bansa natin, mamamatay na tayo, andito pa rin yung Pilipinas. Until maging presidente si Sara at ibebenta yan sa China. So sige, hanggang dyan na lang <laughs> tayo. Medyo, medyo, <laughs> medyo na kuwan lang tayo, naging emotional. Pasensya na, pasensya na ha. O, sige. Ah, uh, baka sabihin nyo, nagiging uh, nega tayo this Sunday. Sige, smile lang, smile lang habang tumutulong sa tao. Okay. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Please pray for our country. Please pray for me. Eh, mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.